Oh, parang tanga si Bella, oh, nadidi. Si Raul, laki-laki na niyan eh. Eh, mala, si CJ hindi dumididi. Oh, paubaya doon sa... Kaya pala yung maliit na, ano, si Dave, hindi makadidi. Kasi pag dinididian ni Dave yung nanay niya, wala nang gatas na labas. Sila palang salarin, oh. Ang lalaki na niyan. Ilang taon na to eh. Ayan ang maliit, oh. Wala, yan na. Ayan na si Dave. <laughs> Butiyan si Dave, okay. Naubos niya yung kanin. <laughs> Nangungulit na siya. Walang kuko yan eh. Pinutulan ko yan eh. <laughs> Kaya luha.
Napulid.
Yan talaga to si Bella, oh. Dinapa, ano, ayun na, tumayo ng ina. Dito pa na, ano na nangyari sa anak ko? <laughs> Tingnan mo, liit-liit niya ng baby na yan. Tapos itong malalaki na itong nadede. Tingnan mo yan. Ilang taon na yan eh.
Ito, wala pong taon yan.
Sila Bella?
Oh, wala pa isang taon yan. Tangi.
Taon na yan. Nagdadalawang taon na lang yan eh. No, na-wrestling na. No, CJ! Naaray na CJ! Ayan, ganyan sila magarutan. <laughs> Ayan ang nanay nila. Sila CJ, pangalawang anak yan. Kasi ito pangatlo. No, CJ! Sasaktan na eh. Walang kuko yan, oh, kaya lugi yan. Pinutulan ko yan eh. <laughs> Putol ang kuko niyan eh. Maiksi ang kuko niyan. <laughs> Ay. <laughs> Ang kulit to, ang kulit. Ang kulit-kulit ng baby. Ito ang miracle baby namin. <laughs> Alo, alo, nangangagat. Alo, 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 alo. Sige. <laughs> Alo, kulay blue ang mata. Kulay blue pala ang mata nito. Ching, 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 ching.
Kasi
Ang laki ng tiyan, oh. Buti ya, dalawa, ang laki. Ayan, nagkaroon na siya dito ng ano, natigas dahil sa sugat niya. <laughs> Ikaw, ikaw, CJ, ikaw, CJ, ikaw, CJ. CJ. Ayan naman, dilaw na dilaw ang mata, oh. Ayan, parang lobo. Ano, parang lobo ang mata.